Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ngayon pinagtitibay ko ang aking mga atas administratibo para sa inyo. Nagkabisa simula ng araw ng pagpapatibay ng mga ito, na nagtatalaga ng iba't ibang pagkastigo sa iba't ibang tao. Tinutupad ko ang aking mga pangako, at lahat ay nasa aking mga kamay. Sino mang nagdududa ay tiyak na papatayin. Walang lugar para sa anumang pagsasaalang-alang. Kaagad silang lilipulin. Sa ganito'y inaalis ang pagkamuhi mula sa aking puso. Pinatototohanan mula ngayon na sino mang pinaslang ay hindi dapat maging kasapi ng aking kaharian at dapat ay inapo ni Satanas. Bilang mga panganay na anak, dapat panatilihin ninyo ang inyong mga sariling katayuan at gampanang mabuti ang inyong mga tungkulin, at huwag maging mapanghimasok. Dapat ihandog ninyo ang inyong mga sarili sa aking plano ng pamamahala. At saan man kayo pumunta, ay dapat kayong mabuting magpatotoo sa akin at luwalhatiin ang aking pangalan. Huwag kayong gumawa ng mga kahiyahiyang bagay. Maging halimbawa kayo para sa lahat ng aking mga anak at sa aking bayan. Huwag kayong maging mahalay kahit isang sandali. Dapat palagi kayong nagpapakita sa lahat na may pagkakakilanlan ng mga panganay na anak at hindi mag-asal alipin, kundi lumalakad na taas noo. Hinihingi ko sa inyo na luwalhatiin ang aking pangalan. Hindi ipahiya ang pangalan ko. Bawat isa sa mga panganay na anak ay mayroong kaniyang sariling tungkulin at hindi magagawa ang lahat ng bagay. Ito ang pananagutang ibinigay ko na sa inyo, na hindi dapat inuurungan. Dapat italaga ninyo ang inyong mga sarili sa pagtupad sa naipagkatiwala ko na sa inyo ng inyong buong puso, ng inyong buong isip, at ng inyong buong lakas.
Mula sa araw na ito, sa buong mundo ng sansinukob, ang tungkulin ng pagpapastol sa lahat ng aking anak at aking buong bayan ay ipagkakatiwala sa aking mga panganay na anak para tuparin. At sino mang hindi maipatutupad ito ng kanilang buong puso at ng kanilang buong isip ay kakastiguhin ko. Ito ang aking katwiran. Hindi ko palalagpasin o pagagaanin ang parusa, maging sa aking mga panganay na anak. Kung mayroong sino man sa aking mga anak o sa bayan ko na tumutuya at umiinsulto sa isa sa aking mga panganay na anak, malupit ko silang parurusahan dahil kinakatawanan ako ng aking mga panganay na anak. Anumang ginagawa nino man sa kanila, ginagawa rin nila sa akin. Ito ang pinakamahigpit sa aking mga atas administratibo. Hahayaan ko ang aking mga panganay na anak na maglapat ng aking katuwiran ayon sa kanilang mga naisin laban sa sinuman sa aking mga anak at aking bayan na lumalabag sa atas na ito. Unti-unting iiwan ko ang sinumang tumuturing sa akin na walang gaanong kabuluhan at pinagtutuunan lang ang aking pagkain, kasuotan at pagtulog. Inaasikaso lang ang aking mga panlabas na gawain at walang pagsasaalang-alang sa aking pasanin. At hindi binibigyang pansin ang maayos na pagtupad sa kanilang sariling tungkulin. Para ito sa lahat na may pandinig. Sino mang nakakatapos sa paglilingkod sa akin ay dapat masunuring umurong na walang kuskus balungos. Mag-ingat ka, kung hindi ay aayusin kita. Dadamputin ng aking mga panganay na anak ang tungkod na bakal simula ngayon at sisimulang ipatupad ang aking autoridad na mamahala sa lahat ng bansa at bayan. Lumakad sa gitna ng lahat ng bansa at bayan at isagawa ang aking paghatol, katuwiran at kamahalan sa gitna ng lahat ng bansa at bayan.
Ang aking mga anak at aking bayan ay katatakutan ako. Pupurihin ako, ipagbubunyi ako, at luluwalhatiin ako ng walang patid dahil natutupad ang aking plano ng pamamahala at makapaghaharing kasama ko ang aking mga panganay na anak. Bahagi ito ng aking mga atas administratibo. Pagkatapos nito, sasabihin ko sa inyo ang mga ito habang sumusulong ang gawain. Mula sa mga atas administratibo sa itaas, makikita ninyo ang bilis kung paano ko ginagawa ang aking gawain. Gayon din kung anong hakbang na ang naabot ng aking gawain. Magiging patunay ito. Nahusgahan ko na si Satanas dahil hindi nahahadlangan ang aking kalooban. At dahil naluwalhati na kasama ko ang aking mga panganay na anak, naipatupad ko na ang aking katwiran at kamahalan sa mundo at sa lahat ng bagay na pag-aari ni Satanas. Hindi ako nag-aangat ng daliri o nagbibigay pansin kay Satanas sa anumang paraan. Patuloy ko lang ginagawa kung ano ang nais kong gawin. Nagpapatuloy ng maayos ang aking gawain. Paisa-isang hakbang at hindi nahahadlangan ang aking kalooban sa buong daigdig. Napahiya na sa isang antas si Satanas dahil dito, at lubusan ng nawasak ito. Pero hindi pa rin ito natupad ang aking kalooban. Pinapayagan ko rin ang aking mga panganay na anak na ipatupad ang aking mga atas administratibo sa mga ito. Sa isang banda, ang hinahayaan kong makita ni Satanas ay ang aking poot tungo rito. Sa kabilang banda, hinahayaan ko itong makita ang aking kaluwalhatian. Hindi ko personal na pinarurusahan ito, kundi hinahayaan ko ang aking mga panganay na anak na ipatupad ang aking katuwiran at kamahalan.
Dahil dati ay inaabuso ni Satanas ang aking mga anak, inuusig ang aking mga anak, at sinisiil ang aking mga anak. Ngayon, matapos ang serbisyo nito, papayagan ko ang aking mga may gulang na panganay na anak na ayusin ito. Na walang kapangyarihan na si Satanas laban sa pagbagsak. Ang pagkaparalisa ng lahat ng bansa sa mundo, ang pinakamahusay na patotoo, malinaw na pagpapamalas ng pagbagsak ng kaharian ni Satanas, ang paglalabanan ng mga tao at digmaan ng mga bansa. Ang dahilan kung bakit hindi ako nagpakita ng anumang mga palatandaan at kababalaghan noon ay upang ipahiya si Satanas at luwalhatiin ang aking pangalan ng paunti-unti. Kapag si Satanas ay lubusan ng nagapi, sisimulan kong ipakita ang aking kapangyarihan. Umiiral ang sinasabi ko at ang mga di pangkaraniwang bagay na hindi nakaayon sa mga pagkaintindi ng tao ay matutupad. Dahil ako ang praktikal na Diyos mismo at wala akong mga panuntunan. At dahil nagsasalita ako ayon sa mga pagbabago sa aking plano ng pamamahala, kung ano ang nasabi ko na sa nakalipas ay hindi kinakailangang naaangkop sa kasalukuyan. Huwag ninyong panghawakan ang sarili ninyong mga pagkaunawa. Hindi ako Diyos na sumusunod sa mga alituntunin. Sa akin, lahat ay malaya, nangingibabaw, at ganap na napawalan. Marahil ang mga sinabi kahapon ay hindi na napapanahon ngayon, o marahil ay isinasantabi ngayon. Ngunit, ang aking mga atas administratibo mula noong pinagtibay ang mga ito ay hindi kailanman magbabago. Ito ang mga hakbang sa aking plano ng pamamahala. Huwag manghawak sa mga alituntunin. Araw-araw ay mayroong bagong liwanag at may mga bagong pahayag, at iyan ang plano ko.
Mabubunyag sa iyo araw-araw ang aking liwanag at pakakawalan sa mundo ng sansinukob ang aking tinig. Nauunawaan mo ba? Ito ang iyong tungkulin, ang pananagutang na ipagkatiwala ko sa iyo. Hindi mo ito dapat pabayaan kahit saglit. Ang mga taong kinaluluguran ko, gagamitin ko hanggang wakas, at hindi ito kailanman magbabago. Dahil ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, nalalaman ko kung anong uri ng tao ang dapat gumawa ng kung anong bagay, at kung anong uri ng tao ang kayang gumawa ng kung anong bagay. Ito ang aking walang kapantay na kapangyarihan.